Morning sa ating lahat. Happy happy Monday. Ay, happy <laughs> Friday pala. Sorry po. Happy Friday sa ating lahat. Unang December ng buwan ng buwan, December 1, people. Kumusta po kayong lahat? Ito ngayon pinapakita natin sa inyo ay iba-iba klaseng people na para mas maliwanagan at maintindihan ang ating mga bagay-bagay na mga ginagawa sa espiritual, mga people. So, papakita ko, bago ang lahat, kumusta? Shout out sa lahat ng mga nanonood. PM ninyo ako kung mayroon kayong katanungan, kung mayroon gusto sa mga aking mga gamit, ay ang Facebook account ko ay Merly Gonza Pontejos. Ulitin ko po. Facebook account ko ay Merly Gonza Pontejos. Ang aking profile picture ay diwata at yung garapang ganito ang picture. Okay? So, sa mga baguhan, pa-click sa bell, pa-subscribe, at huwag niyo po sanang i-skip ang aking advertise, people. Sa pamaraan ng pag-huwag skip ang ads, ay makakatulong po kayo sa akin, people. Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa aking programa na Spiritual, Agimatera at Ritualista. Isa po rin tayo agimatera, isa rin po tayong ritualista. Bago ang lahat, ito. Panoorin niyo mula umpisa hanggang matapos sa aking video kasi nasa dulo na ang ating mga posts, ang ating mga kasarapan na kwentuhan tungkol sa ating mga agimat o mga bagay-bagay na nandito, people. Okay? Etong Raja Kayo, etong mga pinapakita ko ay Raja Kayo made in the Philippines. Meron tayong mga Raja Kayo wood o dragon wood o bloodwood na made in Thailand, Indonesia at sa ibang-ibang bansa. Kadalasan natin makilala at makikita ang isang mga Raja Kayo o mga dragon wood, bloodwood, or masterwood sa iba't ibang bansa. So dito sa Pilipinas, dahil ako ay tagasaliksik ng mga sa kagubatan sa misyon, ay natatagpuan at natagpuan din natin at nabigyan tayo ng pahintulot ng mga diwata na matagpuan ang mga bagay-bagay ng mga kahoy na magbibigay lunas at proteksyon sa ating katawan at sa ating pagkatao. Dahil ang panahon na ngayon, mga people, ay kababalaghan na kadalasan. Diba? So itong pulahan o red or Raja Kayo na pula ay may krus sa gitna. Itong pulang parang krus sa gitna, hindi naman to siya sinukuan kasi ang sinukuan, people, yan oh. Sinukuan iba rin. Oh. Diba, diba? So tabi natin yan. So ngayon yan po, people, ay napakamainam talaga, napakaganda niyan, people. Protektado ka sa lahat yan. Nako, lahat ng disgrasya mo dyan, safe ka talaga, people. True yan. Promise yan. Ito namang Raja Kayo na dilawan, hindi pa natin napakinis dahil naubusan na, ay ito ay lagpasan ng ilaw nito. Pag inilawan mo to, lagpasan.
Hindi ko na mailawan ngayon to dahil natagalan na yan, hindi ko nakinis, kaya natulog siya. No? Ito naman Raja Kayo na pulahan na may butas na hindi sinadya ng tao. Kalikasan ang may gawa o mga insekto ang may gawa nito, hindi natin alam dahil paglagari natin sa isa sa ating mga puno sa ano ay pagbukas namin o paggupit namin, ganyan na, mayroon na siyang butas. Mula isa hanggang dalawa hanggang tatlo. Okay. Yan ay mainam sa protection, people. Yun nga lang, ito na lang ang tatlo natira. Na Raja Kayong may butas. Na, tatlo na lang yan kasi yung isa nito ay sarili ko rin, no? So, eto, nilagay din natin dito, people. Pula, dilawan din to. The Saint Benedict. Ito naman, people, ay sinag-araw. Kung mapapansin ninyo, sinag-araw, bihira lang. Yun nga lang, isa na lang to. Isa o dalawa. Meron pa rin dito. Ay, may maliit, oh. Yan, nagka-crack din, oh. Ang sinag-araw. So, paano, people? Ulitin ko, people. Pag nais ninyo akong i-PM, kausapin, i-PM niyo ako sa Facebook account ko na Merly Gonza Pontejos. Yan po ang aking Facebook account. Ang aking profile picture ay diwata at yung garapang katulad nito ang aking profile picture. So, yan ang Facebook account ko, people. I-direct ninyo ako PM sa Facebook account ko. Maraming maraming salamat sa inyo. At kung ikaw ay naka-follow sa akin sa YouTube channel, mayroon ka ring freebies na matanggap galing kay Ritualista Agimatera ka Merlyn. Okay? May mga freebies po kayo matanggap galing sa akin, mga people. Okay? At ito namang ating bulalakaw ng dagat, iyan ay proteksyon pangkalahatan. Sa kabal, marami din pong taglay kapangyarihan ang ating bulalakaw ng dagat. Okay, people, maraming salamat. Naway nakukuha ninyo ang aking mga sinasabi dito at makakatulong sa inyo. Maraming salamat, mga people. Shout out sa lahat ng mga nanonood. God bless. Ito ay kalikasan ng Raja Kayo, nagbibigay sa atin ng proteksyon. Kahit yung garapa nito, people, ito garapa to. Ang garapa ng Raja Kayo ay, ito kasi nagka-crack. Kaya chinap-chap ko na lang ng ganito at hinalo sa garapa at sa langis. Kasi mabisa din po itong hinahalo. No, kung gusto nyo rin pong bumili sa akin ng mga malalaking kahoy, mayroon din po tayo doon. Isusum ko lang po ang malalaking kahoy natin. Yan. Mga Raja Kayo po yan nandyan. Oh. Yan, mga malalaki. Pwede din po kayo bumili ng ganyan, mga gamot, hagimatero, at ilagay nyo sa garapa at pwede nyo i-chop-chop at pwede nyo rin palimusan sa ibang mga tao na marami kayong mga naka-follow sa inyo. No, makakatulong ka pa sa tao at At kumita ka kahit papaano. Okay, people, itong ganito. Itong ganito, pagka inilagari mo pa to, mapaparami pa. Matibay po ang klaseng kahoy na ito, people. Hindi basta-basta mag-crack. Okay, paano, people? Maraming salamat. PM-PM na lang sa Facebook account ko, Merly Gonza Pontejos. God bless po sa ating lahat, people. Naway marami kayong natutunan sa aking video na pinapakita. Okay, bye muna sa ngayon. Pakita ko lang ang aking mga ano, pakita ko lang po ang aking mga raja kayu na malalaki. Yan. Kung gusto nyo po na ano, ito, marami po tayo malalaki. Dito rin, mayroon din po tayo. Oh, malaki yan, raja kayu, may butas pa nga sa gitna. Oh. Ito sa likod, oh. Kunti na lang mga butas nila, may nagbutas na, oh. Ayan. Yan na, people. At ito rin, oh. Tingnan mo, may butas pa sa gitna, oh. Yung malaki sa katak. Mas malaki pa yan doon sa ano no, natin, tingnan mo. No? Ayan, nag-umpisa ng butas niya. May butas pa nga, oh. Hindi na pa namin nalagari kasi. Yan, raja kayong pulahan po yan, people. Napakalaki pa. Ang tibay ng kahoy na yan, people. Marami pa po ako niyan. At kung ano, ito, isusum na lang natin doon sa aking maliit na ano. Kita nyo yung mga kahoy na kahoy namin dyan. Raja kayong dilawan at yung iba pa. Diba? Okay. Maraming salamat, people. God bless sa ating lahat. Okay, bye sa ngayon.